Okay. isa na naman rajin na lang aircon trading guys ayan guys oh tingnan nyo guys so, maulan mga idol second Ay, ulan ayan yung guys ang ginawa namin guys hindi eh, lang mabasta basta guys kasi lakas ng ulan ano tingnan oh. nyo oh. ganda di ba ganda nya no ngayon sana ang target nya na matapos pero hindi natapos dahil sa lakas ng lan ya. Guys. Na yeah, yeah, yes, yeah. Nah, guys. <laughs> oh, guys. Ganda guys. banyak yang guys. <laughs> <Anong laughs> Dan <laughs> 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 lang kaya so, mahirap yan matapos na kaya so, siguro bukas tapos yan ayan. yan lang yan Kunti na lang yan namin uh, kayo nalagay pa kami yan guys yan ng klase trades trades uh, okay guys okay guys okay. yan yan. ayan guys oh marami ayan yan dami tayong lilig, maraming kalat, guys. <laughs> yan po matingkit nanon. Ano 'yan oh? Sa gilid 'yan Siguro bukas na 'yan kasi hindi naman dumating ay, service. yung service na 'yan oh. Uh, Ayun, ay uh, bukas na 'yan, guys. Yung, uh, yung ginawa namin under seating. Yan 'yon. Yang iero okay. na 'yan, yan yung, uh, yung ginawa namin under seating. Ito, guys, oh so ito yung rigs. Ayati yeah, Tibay nan oh. Uh, rigs dapat 'yan, guys, kailangan 'yung team. Ito yung. Yan, luma. yan, yan, yan. Yang loma, ito yan itim. yung lumayag ng yan ito ito to yung bago. Ito yung bago yung, 'di ba? Itim, itim lang itim yan, yan. pero sobrang tibay iba hmm. pa niyan. Itim lang ang kulay niyan. Itim lang kulay. Hmm. Yan. Itim lang kulay. Hmm. Ganito yang kulay niyan nung bago. Yan. O ito hmm. nung yung bago. Oh, ito naman yung bago. Yan itim. Yan. Ito bago. Oh, so, ayan guys, ay. malapit na yan matapos, guys. Kunti na lang yan para bukas ay guys, tapos eh. na yan, guys. Oh, yeah. kung hindi umulan ngayon, guys, ay tapos talaga ngayon yan. Yan na lang. Eh. Okay guys, 'yun lang guys.